Walang babagal-bagal. Uy, paspas, di ba? Yan po yung gusto ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbibigay po ng mga serbisyo sa vulnerable sector, sa mga kababayan natin na higit na nangangailangan. Paspas, di ba? Aksyon agad. Yan ang gusto ng ating presidente. Yan ang gusto rin natin, KaCoffee, no? Para hindi na pinapatulog yung tulong na para sa tao, no? Para sa mga biktima na sakuna, para sa mga vulnerable sector. Ibigay agad natin yung tulong dahil may pondo naman para sa kanila. Gastusin na yan, huwag nang patulugin. Eh, mga previous years kasi, KaCoffee, pinapatulog yung tulong na para sa kanila. Ano ba ito? Para nire-reserba para sa mga malapit sa kusina, nire-reserba para sa mga kamag-anak at kakilala. Huwag ganon, di ba? Kung may nangangailangan, mayroon namang pondo na dapat ibigay sa kanila, ibigay na agad yan. Yan yung gusto ni PBBM ngayon. Yan ay nire-refresh lang ni PBBM ito, nire-reiterate lang ito. Inuulit lang ito ng ating presidente sa mga government agencies na ibigay ang para sa nangangailangan kung mayroon namang pondo. Uy, maganda itong initiative na ito ha, para katok, katok, katok. In fairness ha, maganda yung ano ha, maganda yung report ng Office of Civil Defense ng NDRRMC kasi parang nasanay na yung mga government agencies, no, na once na may calamity, bigay agad yung tulong. Hindi na yung maghihintay ka ng tulong o maghihintay ka ng letter mula sa naapektuhang barangay o sa naapektuhang municipality na nanghihingi ng tulong. Huwag na natin hintayin yan. Kung may pondo na nakalaan dyan, ibigay agad. Sinabi yan ng Office of Civil Defense. In fairness ha, dito kay Director Posadas ng NDRRMC, no? Maganda yung development na ito, no? Bilisan yung pagbibigay ng tulong at yan talaga ang gusto ni PBBM dito. Wow, basahin natin, KaCoffee. Sa balitang ito ng Manila Bulletin, Marcos orders. Yan, pinag-uutos po ng ating presidente ang prompt use of funds for vulnerable sector. Mabilisan, agarang paggamit ng pondo para sa mga vulnerable sector. Kasi may pondo eh. Diba? Bakit mo papatutulugin yan? Ibigay na agad yan sa taong bayan. Kasi kailangan ng taong bayan yan. Di mo manghihingi kung hindi kailangan. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. has ordered government agencies to utilize their funds promptly and efficiently to reach the intended beneficiaries. Very concise itong statement na ito, KaCoffee. Gamitin yung pondo ninyo promptly, ibig sabihin mabilisan, agaran agad, at efficiently. Pag sinabi mong efficient, maayos at tamang paggamit. Di ba? Hindi ibig sabihin na meron kang 100 million, kahit hindi nangangailangan, bigay, bigay, bigay. E paano yung nangangailangan? Hindi mo nagamit efficiently yung pondo, no? Dapat mabilis at tama, di ba? Partner yan, hindi mo pwedeng paghiwalayin yan eh. Mabilis kang mamahagi ng tulong at tama yung nabibigyan mo ng tulong. Kasi kapag naibigay mo yan sa hindi nangangailangan, halimbawa meron kang relief goods na nabigay mo sa may kaya naman at hindi kailangan ng relief goods, kawawa naman yung taong dapat na nabigyan mo na nangangailangan. Kaya dapat prompt and efficient. Yan yung panawagan ni PBBM dito. Two words lang yan. Concise, KaCoffee, ang gustong mangyari ng presidente dito. Dapat mabilis at dapat tama yung pamamahagi o paggamit ninyo ng pondo.
Sa sectoral meeting po nitong Martes lang, August 15, Marcos told government agencies, lalo na po itong Department of Labor and Employment at ang DSWD, ito ka-coffee, ito yung crucial eh. Itong mga ahensya na ito, medyo pagod din itong mga to dahil madalas ang kilos agad, lalo na yung DSWD dahil tinamaan tayo ng sakuna. Madalas tayong tamaan ng sakuna, dapat paspas kilos agad dito. In fairness sa DSWD, ha, nakasasabay naman ito. Ang utos ni PBBM, lalo na sa mga ahensya na ito, i-maximize ang paggamit ng kanilang pondo para mapabuti po yung utilization rate nito. Ano ibig sabihin yan sa utilization rate, ka-coffee? Kaya mababa ang utilization rate kasi hindi ginagamit yung pondong nakalaan. Sayang, di ba? Sayang yung pera, pinaglaanan nyo na yan eh. Ang hirap na ilaban sa Kongreso yan eh. Makikipagbalitaktakan ka sa mga congressman para maaprubahan yung budget na yan and then hindi mo lang din gagamitin, di ba? Eh sayang, sayang yung effort. Gusto ni PBBM, hiningin nyo yan sa Kongreso, itong pondo na yan para gamitin sa isang proyekto na ito. Bawal mo kasi i-divert yan eh. Kung saan mo hiningi yan para doon yan, doon mo gastusin yan. Hindi pwedeng humingi ka para sa relief goods and then gagastusin mo para magpagawa ng bagong building. Abay, hindi po pwede yan, di ba? Eh, bawal mo pong i-divert yung pondo na yan. Ang gusto ni PBBM dito, kung may pondo kayo na intended for that program, gastusin nyo yan ng mabilis at gastusin nyo yan ng tama. Hindi pwedeng mabilis lang. Hindi pwedeng tama kasi mamaya 10 taon na, tama nga yung proseso mo, 10 taon naman bago natapos. Hindi pwede. According to Labor Secretary Bienvenido Laguesma, Marcos asked them to present their catch-up plans. Ayan ha, yari. <laughs> In fairness ha, mabilis naman tumugon ng DOLE dito. Pag nag-utos ang presidente, sunod agad. Catch-up plans to ensure the timely and efficient delivery of social services to serve the most vulnerable sector. Correct. Sino tong vulnerable sector na ito na dapat agarang binibigyan ng tulong? Ang kababaihan, vulnerable sector yan. Ang indigenous people, sa mga katutubo ka-coffee, vulnerable yan. Ang mga bata, ang kabataan, vulnerable yan. Ang mga mangingisda, ang ating mga magsasaka, agrarian reform beneficiaries, vulnerable sector yan. Di ba? Ang ating mga migrant workers, vulnerable din yan. Pag na-repatriate mo yan, walang trabaho, vulnerable din po yan. Di ba? Kaya dito papasok si DOLE. Ano yung inyong aksyon pag may mga na-repatriate tayong OFW? May ma-offer ba kayong trabaho para sa kanila? Gusto ni PBBM, agad yan. May pondo nakalaan dyan eh. Nirequest yan sa Kongreso, gamitin nyo agad yan para sa kanila. Ang senior citizen, vulnerable din po yan, di ba? Ang mga biktima ng climate change, itong biktima ng mga sakuna, vulnerable po yan, di ba? Ito yung mga vulnerable sectors na tinukoy ka-coffee ng ating gobyerno, particular po ng National Anti-Poverty Commission, na dapat bigyan ng prioridad na tulungan, di ba? Huwag itago ang pondo na para sa kanila. Inilaan yan para sa kanila, gamitin yan para sa kanila. On the part of the DOLE, Laguesma said they are currently catching up with their utilization rate for the second quarter of the year. Dapat lang, nakamonitor ang presidente at nakamonitor ang COA. Lalabas yan sa report ng COA na nanghingi kayo ng pondo, hindi nyo ginamit. Di ba? Eh sayang, sana napondohan yung ibang programa, ibang problema, binigay sa inyo yan, hindi nyo ginamit.
He said DOLE was among the most agencies that posted a low, low utilization rate in the first quarter, which was due to the ongoing profiling of the intended beneficiaries of the department's big ticket programs such as Tulong Pangkabuhayan para sa mga disadvantaged at displaced workers, itong TUPAD. In fairness ha, maganda itong programa na ito ng TUPAD, no? Itong DOLE, do may mga umaabuso rin dito, ka-coffee, no? Pero in fairness, yung intention ng programa na ito, maganda. So, yun naman pala, ang DOLE kasi, mababa yung utilization rate nila. Ibig sabihin, may pondong inilaan, hindi masyadong nagagamit, no? Hindi masyado. Pero sabi nga ng DOLE, bumabawi kami para sa second quarter, no? Dahil valid naman yung reason nila, pinoprofile pa nila yung mga beneficiaries nitong TUPAD. At sana tapos na yung profiling ngayon, bilisan. Actually, maganda itong ang sistema ng TUPAD, no? Yung iba nakikita mo, ito yung mga natanggal ng trabaho, no? Nawala ng trabaho at nangangailangan ng trabaho. Gumagawa sila ng mga gawain, kapalit po ay sinasahuran sila, no? Halimbawa, pagwawalis, simpleng pagwawalis sa mga kalsada, and then may corresponding remuneration yan, ka-coffee. May sahod pong natatanggap yan. Galing po yan sa DOLE, no? At naipaliwanag namin, bukod doon sa pagpapakita ng aming catch-up plans, na kinakailangan namin na magkaroon ng masusing profiling ng mga intended na beneficiaries upang matiyak na yung mga pondo ay nakalaan sa programa ay mapupunta at may pagkakaloob doon sa ating mga kababayan na eligible under the program. And then kailangan din na matiyak namin na ang mga tamang documentation na laging hinahanap po ng COA. Exactly. <laughs> Mahigpit ang COA, ka-coffee. Nagbabantay ang mga mata ng COA at dapat lang kasi public funds ito. Pera ito ng taong bayan, dapat gastusin ito sa tama, no? Huwag isubi, di ba? Ibigay nyo sa tao yan. May sahod na kayo dyan eh. Ito, panawagan sa mga ilang kawani ng gobyerno na nagsusubi ng hindi nyo pera. Malaki na yung sahod ninyo dyan. Huwag nyo nang ikatkong pa. Huwag nyo nang bawasan nyo para sa taong bayan. The DSWD is also in the same situation. Naku, yari na. <laughs> Itong DOLE at DSWD. Social Welfare Secretary Rex Gatchalian noted that they have minimal delay on the disbursement of assistance through the Pantawid Pamilyang Pilipino Program, itong 4Ps. Ayan, sino mga miyembro dito ng 4Ps due to the revalidation of Listahanan 3. Valid din naman yung reason nila, ka-coffee, kasi nag-update sila eh. Marami kasi miyembro ng 4Ps, mayayaman na. Eh, kung hindi man mayayaman, nakaka-LL na, nakakaluwag-luwag na at dapat mawala na doon sa programa. Yung mga non-poor, ka-coffee, no? Kasi once na may naalis tayo dyan na non-poor, may makakapagpasok ulit tayo ng pamilya na hindi napasama dahil hindi malakas kay kapitan o hindi malakas sa leader ng inyong purok, no? Eh, tama lang, alisin na yung mga non-poor. Kaya na, may capacity na, yung iba nakapagpag-graduate na eh. Tama na, ilang taon na kayong nandiyan, di ba, ka-coffee? Bigyan naman natin ng chance yung iba na hindi pa nabibigyan ng pagkakataon na mas sa tingin mo, sa tingin nyo po, eh, mas mahirap po sa inyo, no? Gatchalian explained that there are more or less 700,000 families initially tagged as no longer poor before the COVID-19 lockdown but went back to being poor after the lockdown. He added these families reached out to the DSWD and requested for reassessment. Actually, valid din itong reason na ito, KaCoffee. Sana daw, papaasenso na sana eh. Ang problema, tumama itong pandemic na ito, bumalik na naman ito sa poverty line, no, below poverty line, at kinakailangan din po ng tulong nitong mga kababayan po natin. Pero sana maging honest din tayo, KaCoffee. Kasi yung iba umaapila, nakakaluwag-luwag na, may trabaho na, umaapila pa rin po. Huwag naman ganoon, no? Maging ano din tayo, maging conscious din tayo sa ating kapaligiran, no? Hindi pwedeng kayo lang lagi, no? Importante din po na i-consider natin yung pangangailangan ng iba nating mga kababayan. Yan. Sana sumunod, no? Actually, napupuna, DSWD, DOLE, bagamat uma-action itong mga to, napupuna din sila dahil mababa ang utilization rate. Nagre-remind lang ang presidente, no? Kumbaga, gentle reminder yan, which is tama naman, prompt and efficient. Two words lang yan eh. Mabilis na pagbibigay ng serbisyo at tamang pagbibigay ng serbisyo. Anong say mo dyan, KaCoffee? Sige, ibahagi ang inyong opinion, reaksyon dyan sa ating comment section nang mabasa rin ng mga KaCoffee. Okay, samantala, nasa Facebook po ba kayo? Sa Facebook po ba kayo nanonood? Yan, i-make sure, KaCoffee, na naka-like na po kayo, ho? O naka-follow na po kayo sa ating Facebook page ang KaCoffee. Yan, click nyo lang po KaCoffee, no? I-click nyo lang, click follow or like. Libre, walang bayad, no? Kung nasa YouTube naman kayo, click lang po ang subscribe. Yan, dumami na tayo, KaCoffee. Like, comment, and share. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong pagtutok, KaCoffee. Tuloy-tuloy lang. Sana umasenso ang Pilipinas, no? Yan ang hinahangad natin para marami po ang kababayan natin ang makinabang. Paalam po sa inyo. Ingat po kayo nasan man po kayong panig ng daigdig. Bye-bye.